Marami po bang mga bunot ng niyog sa inyo pong lugar? Madalas tinatapon na lamang po natin to o kaya sinusunog. Alam nyo bang pwede pa po nating pakinabangan ang mga iyan? Sa pamamagitan po ng machine na ito, makagagawa po tayo ng coco peat at ng coco fiber na napakaimportante sa pagtatanim ng mga halaman. Panoorin po natin ang bidyong ito. Sa lahat po ng mga interesado, pwede nyo po akong i-follow sa ating pong Facebook page o kaya ay mag-comment sa ating pong YouTube channel. Pwede rin po kayong makipag-usap sa amin sa ating cellphone number 0922-2049197. Pakishare nyo na rin po ang ating pong video sa mga kamag-anak o sa mga kakilala po ninyo na nangangailangan ng ganitong machine. Maraming salamat po.